Grabe mga idol, for today's video mga idol, eto pala yung materyales na nabili natin dahil gagawa kami ng bahay para sa mga kapatid ko. Tara, samahan nyo ako dito mga idol sa kaganapan ngayong araw. At dito mga idol, ako ay mag-aaral na. Panibagong araw, panibagong buhay na naman tayo dito mga idolo. Ngayong araw mga idolo, sinuot ko na pala ang aking sapatos dahil ngayong araw mga idolo ay mag-aaral ako. Tara, samahan nyo na din ako mga idolo, ipakita yung materyales na nabili ko. Dahil mga idolo, gusto ko lang mapagawa ng bahay ang aking mga kapatid. Ito pala mga idolo yung mga kapatid ko. Masaya na mga idolo kasi kahit paano kasama ko yung mga kapatid ko. Ito din si Buboy, grabe, sobrang gutom na gutom. Palagi ko naman sinasabi mga idolo na hangad ko lang matulungan yung mga kapatid ko. Sabi ko sa sarili ko mga idolo, kahit ako yung magutom, wag lang yung mga kapatid ko. Kaya nga ako mga idolo nag-aaral mga idolo para makapagtapos balang araw. Gusto ko lang na makaraos at balang araw makahanap ng magandang trabaho. Kaya naman ngayong araw mga idolo ay tayo ay kalbo. Di baling kalbo basta gwapo mga idolo. Alam nyo kasi mga idolo, first year college pa lang po tayo. Kaya naman mga idolo, nagsisimula pa lang ako para sa pangarap ko. At dito mga idolo, ito yung motor na ginagamit natin sa pag-aaral ko. At syempre mga idolo, dapat naka-helmet tayo para safety pa din. Alam nyo kasi mga idolo, sobrang layo ng aking paaralan. So dito mga idolo, kinat ko na lang mga idolo, tapos nakapunta na ako sa paaralan ko. So dito mga idolo, ito pala yung papel na hawak ko. Ito yung gagamitin namin para sa midterm. Pinapapirmahan lang namin dito mga idolo. Ito pala yung kapaligiran dito mga idolo sa paaralan namin. Grabe, sobrang taas yan mga idolo. Sobrang taas ng pagmamahal ko sa'yo pero iniwan mo lang ako. <laughs> Grabe naman mga idolo. Kaya na mga idolo, unahin muna natin yung pag-aaral natin. Mas uunahin ko pa rin mga idolo makatulong sa pamilya ko. Sobrang sarap kaya makatulong sa pamilya mga idolo. So dito mga idolo, ito pala yung bakal na ginawang anilyo. Hindi na yan ginamitan ng martilyo. Dahil alam ko sa sarili ko na kahit pukpukin ka, hindi pa rin mababago yung pagtingin sa'yo. Grabe naman yun, grabing hugot na ba? At dito mga idolo, eto parang papugi-pugi lang tayo dito ay. Etong gumagawa mga idolo, eto ang aking papa. Alam nyo ba mga idolo, sobrang galing gumawa ng bahay ang aking ama. Sa sobrang dami nagawa ng bahay ng aking papa mga idolo, ay grabe, sobrang ganda at sobrang tibay talaga naman. Wala akong masabi sa paggawa ng bahay dito mga idolo. Dahil ang aking ama ay talentado. Baka nga kipapawaragmana mga idolo. Sobrang bilis niya mga idolo magtrabaho. Isang araw pa lang yan pero apat na yung ginawang poste. So makikita nyo dito mga idolo, eto pala yung hollow block, eto yung buhangin. Meron ako sa iyong pagtingin pero hindi mo lang naramdaman. Yung tipong minahal kita pero iniwan mo lang ako. Parang ginawa mo lang akong graba at ginawa mo lang akong bato na pwede mo lang itapon at padlaruan. Charot lang mga idolo, support this video mga idolo. Eto pala si Papa. Ganito lang yung pagtali ng alambre. Alam niyo ba na sobrang hirap ng trabaho na maging construction? Kung mahirap nga mag-aral, meron math, meron solution. Pero pag gantong trabaho mga idolo, mahirap talaga. Kaya nga mga idolo, nag-aaral ako mga idolo kasi pagdating ng panahon, hindi ko na maranasan ito. Pero alam niyo mga idolo, etong aking ama ay mabilis magtrabaho. Hindi yan mga idolo nag-iisip sa oras kung kahit anong oras ka umuwi. Kaya nga mga idolo, nagsisikap ako mag-aral mga idolo para balang araw matulungan ko pa sila.
Pinagsasabi kong makatulong sa magulang tapos mag-aral. So mahirap pero sabi ko sa sarili ko kakayanan ko pa din. Magtatapos ako ng pag-aaral tapos magtutulong sa pamilya. So sa mga nanghuhusga sa akin dyan, uh, wala na po akong magagawa doon kundi yun.
Gawin na lang ng tama. Sa akin mga idol, wala naman akong ginagawa masama eh. Wala naman akong inaapakan na tao. Kaya gusto ko lang na balang araw matupad yung pangarap ko. So magtutulong na lang kapa dito, tutulong-tulungan na lang namin dito mga idol. Kasi itong ginagawa ko is yun, masaya lang mga idol kasi kahit kahit bata pa tayo, eighteen years old pa tayo, is nakakatulong tayo sa pamilya natin, di ba? So sana gayahin, gayahin din tayo ng ibang kabataan dyan na magsumikap din at tulungan din yung mga kapatid nila at yung pamilya nila, yung papa nila. Huwag tayo guys maging ano, um, huwag tayo maging makasarili. So eto.